Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril 28, 2025. Ang araw na ito ay para bang isang malinis na canvas na naghihintay sa iyong banayad at maingat na pagpipinta, Virgo. Sa paglipas ng mga oras, mapapansin mong ang mga kilos mo ay tila mas mabagal, mas may lalim, at mas may kahulugan, na para bang sinasabi ng universo na bawat kilos mo ngayon ay may saysay. Ang kasalukuyang enerhiya ay nagtutulak sa iyo na yakapin ang ginhawa at kapayapaang hatid ng mga bagay na pamilyar sa iyo, mga gawain, rutinas, at relasyong matagal mo nang pinagyayaman. Ang kagandahan ng simpleng pamumuhay ay higit pang lumilitaw sa mata ng isang tulad mong may matalas na pakiramdam sa mga detalye. Ngayong araw, ang tawag ng katatagan ay dumadaloy sa iyong paligid. Nananawagan ito ng muling pagbabalik sa mga ugat, sa mga bagay na nagpapalakas sa iyong loob, at sa mga aspeto ng buhay na nagbibigay ng pakiramdam ng pagkakaugnay sa sarili at sa mundo. Habang pinapanday mo ang iyong landas ngayong Abril 28, pagtuunan mo ng pansin ang iyong mga ginagawa sa araw-araw, kahit na ito ay tila karaniwan o paulit-ulit. Sapagkat sa likod ng mga simpleng kilos ay may nakatagong biyaya. Ang kasaganahan ay hindi lamang nasusukat sa dami ng material na bagay kundi sa lalim ng koneksyon mo sa iyong sarili at sa mga taong nagbibigay saysay sa iyong mundo. Sa bawat tasang kape na iyong inaamoy, sa bawat simpleng tikamusta na binibitawan mo, at sa bawat pagbubukas mo ng pinto sa bagong karanasan, unti-unting pinupuno ng universo ang iyong buhay ng tahimik ngunit makabuluhang kasaganaan. Habang ikaw ay sumusunod sa takbo ng iyong mga gawain, maaaring maramdaman mong may mga saglit ng pagkalito, parang nawawala ka sa gitna ng mga iniisip mong dapat unahin. Ito ay likas lamang, Virgo, lalo na sa isang tulad mong natural na analitiko at laging naghahanap ng tamang hakbang. Ngunit sa halip na labanan ang kalituhang ito, hayaan mo itong dumaan at pagmasdan. Pakinggan ang iyong sarili, ano ba talaga ang bumabagabag sa iyo? Ano ang mga tanong na hindi mo pa nasasagot? Sa pagharap mo sa mga agam-agam na ito, huwag mong kalimutan na ang iyong panloob na karunungan ay nariyan upang gabayan ka. Ang kailangan mo lang ay tumahimik, huminga ng malalim, at hayaang ang katatagan ng iyong puso ang magpaliwanag sa iyo. Ang enerhiyang taglay ng araw na ito ay tila isang paanyaya na bitawan ang sobrang istriktong plano.
Natural sa iyo ang maghanda at magplano, at malaking bahagi ito ng iyong kalakasan. Ngunit ngayong araw, mas mainam na bigyang daan ang posibilidad na may mga mas magagandang kaganapan na nagaganap kapag pinapapasok mo ang di inaasahang pagkakataon. Ang mga hindi planadong sandali ay maaaring magdala ng kakaibang kasiyahan at karunungan. Kaya kung may biglaang imbitasyon mula sa isang kaibigan, o kaya'y may ideya na basta na lang pumasok sa iyong isipan, subukan mong sundan ito. Minsan, ang kayamanang hinahanap mo ay matatagpuan sa mga hakbang na hindi mo inaasahan. Ngayong araw ay may kakaibang sigla rin para sa iyong mga relasyon, Virgo. Bigyang halaga mo ang mga taong palagi mong nakakasama, mga kaibigan, kapamilya, o kahit kasamahan sa trabaho. Maaaring ang simpleng pag-uusap ay magbukas ng mas malalim na ugnayan. Maglaan ka ng oras upang pakinggan sila, hindi lang ang sinasabi ng kanilang mga bibig, kundi pati na rin ang sinasabi ng kanilang mga kilos at katahimikan. Bukas din ang araw na ito para sa mga bagong koneksyon. Huwag kang matakot na makipagkilala o magbigay ng tiwala. Sa mga bagong pagkakaibigang maaaring mabuo, nariyan ang posibilidad ng paglawak ng iyong pananaw at damdamin. Sa aspeto ng karera o gawain, maaari mong maramdaman ang malalim na pokus at kasipagan. Ngayong araw ay magandang panahon upang tapusin ang mga proyektong matagal mo nang sinimulan. Ibalik mo ang sarili mo sa bakit ng iyong ginagawa, ano ba ang layunin mo? Ano ang nais mong maabot? Sa pagbabalik sa ugat ng iyong motibasyon, mas magiging makabuluhan ang bawat kilos mo. Kapag nauunawaan mo ang kahalagahan ng ginagawa mo, mas lumalalim ang iyong dedikasyon. Para sa aspeto ng iyong kalusugan, pagtuunan mo rin ng pansin ang pahinga at balanse. Ang iyong isip ay maaaring mabilis mapagod sa dami ng iniisip at responsibilidad, kaya bigyan mo ito ng oras upang magpahinga. Magandang gawin ngayon ang grounding activities tulad ng simpleng paglalakad, pag-aalaga ng halaman, o pakikinig sa mga tunog ng kalikasan. Ang mga ito ay makatutulong upang maibalik ang balanse sa iyong enerhiya at sigla sa katawan. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay asul na bughaw, kulay ng kalinawan, kapayapaan, at panloob na kaayusan. Magsuot ka ng damit na may ganitong kulay o ilagay ito sa iyong paligid upang mapalalim ang iyong pakiramdam ng kapanatagan. Ang maswerteng numero mo ngayon ay 3, 7, at 11. Ang mga numerong ito ay maaaring maging gabay sa iyong mga desisyon o maaaring magpakita sa iyo bilang senyales ng tamang landas. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsasaayos ng iyong personal na espasyo. Maaaring ito ay ang paglilinis ng iyong silid, pag-aayos ng iyong mesa, o simpleng pagtatapon ng mga hindi na kailangan. Sa ganitong paraan, nakalilikha ka ng panibagong espasyo para sa positibong enerhiya. Sa pagtatapos ng araw na ito, Virgo, balikan mo ang mga pangyayari ng may mapagpakumbabang pasasalamat. Ano man ang iyong naranasan, maliit man o malaki, lahat ng ito ay may layunin. Ang bawat hakbang mo, bawat paghinga, at bawat pagtanggap mo sa kasalukuyan ay bahagi ng mas malawak na paglalakbay.
Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng araw-araw na pagpili na maging bukas, mapagmahal, at mapagpatawad. Dahil sa ganitong mga sandali, unti-unting binabago ng universo ang iyong mundo sa isang bagay na mas magaan, mas payapa, at mas masagana. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay sinusuportahan ng mas mataas na enerhiya. Habang lumalakad ka sa landas ng Abril 28, dalhin mo ang pananalig na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan, at ang dahilan na iyon ay laging pabor sa iyong kabutihan. Ang iyong kakayahan na makakita ng liwanag sa gitna ng karaniwan, at ang iyong pusong marunong makinig sa tahimik na bulong ng damdamin, ay nagbibigay sa iyo ng biyayang hindi kayang tapatan ng kahit anong bagay. Patuloy kang mamuhay ng may layunin, Virgo, at huwag mong kalimutang sa bawat araw na ikaw ay mulat at nagpapakatotoo, ikaw ay lumalapit sa mas masaganang bersyon ng iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.